Ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang Diyos na nag-aanyayang bumalik ang kanyang mga alibugang anak naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, ang mga palaspas na ating susunugin ay tanda ng pakikiisa natin sa pagbubunyi kay Jesus sa matagumpay niyang pagpasok sa Jerusalem. Noon inawitan siya ng papuri at kinilalang haring nabibilang sa lipi ni David. Parang palaspas na sariwa, taglay ang mga dahong luntiang nagbabadya ng pag-asa. Tulad din natin noong tayo binyagan na pinuspos ng kasariwaan. Subalit ang pagbubunyi napalitan ng sigaw ng hatol ng kamatayan. Naluoy ang dating luntian at pinanawan ng kasariwaan. Ang pinabanal ng tubig ng binyag ay pinarumi ng kasalanan, ngunit may pag-asa pa. Ang natuyong palaspas ay idadara ngayon sa apoy upang dalisayin. Sinusuko ang kasalanan sa paghingi ng kapatawaran upang mapanumbalik ang kabanalan. Hindi natutuldukan ng kamatayan ang buhay dahil sa tagumpay ng muling pagkabuhay. Sa pagsusunog sa mga tuyong palaspas na ito, kilalanin natin ang tagumpay na dumadalisay na apoy ng pag-ibig ng Diyos. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Juan sa mga tao na lumalapit sa kanya upang pabinyag, "Kayong lahi ng mga ulupong, sino ang nagbababala sa inyo upang tumakas sa kaparusahang darating? Ipakilala ninyo sa pamamagitan ng inyong pamumuhay na kayo'y nagsisisi. At huwag ninyo ipangahas na kayo'y anak ni Abraham. Sinasabi ko sa inyo na mula sa mga batong ito ay makalilikha ang Diyos ng mga tunay na anak ni Abraham. Ngayon pa'y nakaamba na ang palakol sa ugat ng punong kahoy. Bawat punong kahoy na hindi nagkakaroon ng mabuting bunga ay pinuputol at inihahagis sa apoy." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Ngayon, susunugin na natin ang mga palaspas. Idalangin natin na sa pagdalisay ng apoy na ito sa mga palaspas, ay dalisayin din tayo ng Panginoon at makapagbagong buhay.
Ang sinumang sa akin mananahan, mananahan din ako sa kanya. At kung siya mamunga ng masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan.
Ngayon kayo'y aking kaibigan.